Malinis, maluwag, at napakagandang bagong palengke mga dre. Let's go! three pa nga lang ng hapon, September nineteen, is nagready na kami ni Boss Toyo para lumipat sa bagong palengke.
Ito na naman kami, dalawang taon na!
Gigil na gigil ka, Boss Toyo ah. Eh paano ba naman kasi? Sa nagdaang dalawang taon na yon, sariwang-sariwa pa sa mga alaala namin yung mga pagod at hirap na inabot namin noon. Ganitong oras, ganitong araw, at ganitong petsa rin yung mga time na sobrang naghirap kami talaga. Ang pagkakaiba lang ngayon mga dre, is si Pareng Pandoy yung nagkukot sa amin ngayon. Pero alam niyo ba mga dre, may bigla akong naalala. Sobrang nakakalungkot lang mga dre. Nung last na lipat kasi is, si Tata Ramon yung nagakot sa amin. Pero sa kasamaang palad, nakakalungkot man mga dre, yumao at tuluyan na kaming nilisan ni Tata Ramon mga dre. Sobrang bait kasi ng tao na to kaya nakakamiss lang mga dre. Kaya shoutout sa'yo Tata Ramon, rest in peace, naway patnubayan mo kami palagi. Back to the topic na tayo mga dre. Siyempre to the rescue rin ng Sisara nyo para makatulong. Alam nyo yung nakakatawa dito mga dre, nung last na lipat namin, electric fan din talaga yung unang nilinis ng Sisi Sara nyo. Tulad nga nung sinabi ko last two years, bawal na bawal mainitan yung prinsesa ko na yan.
Alam nyo ba mga dre, habang nagbabaklas kami ni Boss Toyo, bigla akong napahinto at napatayo. Eh paano ba naman kasi, biglang nag-throwback sa akin masayang alaalang habang nandito kami. Tawanan, kulitan, asaran, at bardagulan. Nakakamiss lang mga dre. Almost two years din tayo nakagawa ng masasayang memories dito mga dre, no? Kaya sana sa paglipat natin sa bagong palengke ay makagawa pa tayo ng napakasasayang memories. At after nga namin magbaklas ni Boss Toyo, finally, lilipat na kami. Pero bago ang lahat, pahapyawan ko muna kayo ng three sixty view ng napakaganda at napakalinis namin palengke.
With lights, those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever.
O di ba? Napakaganda mga dre, no? At sa mga nahahassle dyang mamalengke dahil nasisikipan, ito na ang sagot dyan. Niluwagan na ng management ng daan para pag namalengke kayo, hindi na kayo masisikipan. At para nang sa mga senior citizen natin na masakit na ang tuhod at gustong umakyat sa second floor, no problem yan mga dre. Wala eh, basic. Meron lang naman tayong escalator para sa mga senior citizen. At para naman dun sa mga bata pa at kaya namang umakyat ng hagdan. Mas prep ko mga dre, dito na lang kayo magdaan. Kung pa-safetyhan nga lang ang usapan, aba, di sila pauhuli dyan. Meron lang naman silang fire extinguisher sa lahat ng sulok na iyong madadaanan. But wait, There's more! Ito pa isang nakaka-amaze mga dre. Meron lang naman silang dalawang C R na napakalinis at napakaganda. At alam nyo ba mga dre, kung sa kabila, pahirapan ng tubig, abay dito, hindi na problema yan. Meron lang naman silang super lakas na water pump na iyong maaasahan. At sa mga nagtatanong kung saan mapupwesto yung night market, ayon sa nakuha nating source, dito raw sila ipupwesto sa napakalawak na space na yan.
At sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ba talaga yung tunay na itsura ng palengke pag natapos, para sa inyo mga dre, kumuha ko ng ilang clips ng picture ng itsura ng palengke pag natapos. Alam nyo ba, nakaka-proud lang mga dre. Kasi ang ganda na at sobrang linis ng palengke namin ngayon. Sa mga kasamahan kong tindero at tindera, sana mapanatili natin yung kagandahan at kalinisan ng ating bagong palengke. Para ang ending, mas dadami pa yung suki natin at mamimili. Sa katunayan, nung hapon na yon, kinabukasan, nakapagtinda na kami mga dre. Eto, kumuha nga ako ng ilang clips sa bago naming palengke. O diba? Ang gandang tingnan, no? Sobrang ganda ng setup mga dre. Kaso lang, kahit sobrang ganda, may disadvantage din talaga. Kasi marami nagrereklamo, sobrang dulas daw ng flooring, naka-tiles kasi. Actually, madulas naman talaga mga dre. Kung hindi tamang sapatos, tsinelas, o bota yung gamit mo. Kaya kong patunayan yan mga dre sa botang gamit ko. Kasi sa dalawang araw namin pagtitinda, walang halong kasinungalingan, never akong nadulas mga dre. Ewan ko ba? Ano ba espesyal sa bota ko na to kung bakit di ako nadudulas? Siguro sa tamang pag-iingat, disiplinadong tapak, sa sahig. Kaya sa nagsasabing madulas yung bagong palengke ng Baliwag, mag-isip-isip ka na. Siguro dapat mo lang palitan yung tsinelas, sapatos, at bota na gamit mo. Oh, baka may mag-comment dyan, isipin nyo, nagsisinungaling lang ako. Punta ka dito sa pwesto ko, ipapasuot ko sa yung bota ko. Tingnan ko lang kung di ka masatisfy. At sa mga nagrereklamo, bakit to sa meat section, hindi basa yung sahig mga dre? Pasensya na po kayo, isda po itinda namin, hindi po karne. Subukan nyo po minsan magtinda ng isda at huwag nyo pong lalagyan ng tubig ang banyera. Swerte nyo po pag di nasira yung isda nyong paninda. Kaya hiling ko lang po sa ibang mamimili, lawakan nyo po yung pangunawa nyo, huwag lang puro komento. Sa totoo lang mga dre, kaming mag-iisda, hindi pwedeng wala kaming tubig. Kasi mahalaga sa amin yan, importante sa paglilinis ng isda. Kaya pasensya na po kayo ha. Yan ang reason kung bakit mahalaga sa amin ang tubig. Nga pala, sa mga suki namin at nahihirapan kaming mahanap, bibigyan ko kayo ng idea para madali nyo kaming makita. Row ten A sa bandang gitna lang mga dre. Ito pa isang clue mga dre, kadiretsuhan lang kami ng C R. At kung nahihirapan pa rin kayong makita kami mga dre, no problem yan. Pakinggan nyo lang yung tinis ng boses ng asawa kong maganda. So paano mga dre?
Kita-kits na lang sa bagong palengke. Dito na siguro natin tatapusin yung video na to mga dre. Pasensya na kayo ha. Alam niyo naman kung gaano kahirap mag voice over mga dre. Salamat nga pala sa patuloy pa rin na sumusuporta sa atin mga dre, mapa Facebook at YouTube. Thank you so much sa inyo mga dre. At syempre sa mga liker at commenter natin dyan mga dre, salamat sa solid na support nyo ha. At sa mga silent viewers natin dyan na solid din sumuport. Thank you so much mga dre. At shoutout din sa master ko mga dre, Master Discarte Meets Vlog. Master, I miss you master. At kung bago ka pa lang sa channel ko dre, subscribe ka na and hit the bell button para lagi kang updated sa mga bagong video natin. At paki-like and share mo na rin tong video na to bilang tulong sa ating channel. So meron na nga rin pala tayong Facebook page. So ilalagay ko na lang yung link ng Facebook page natin dyan sa description sa ibaba. So paki-like and follow na lang mga dre. Salamat in advance. So hanggang dito na lang tayo mga dre. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa solid na suporta nyo palagi mga dre. God bless. Stay safe and goodbye.
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is Not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Hello guys! Welcome to my Tito's channel. If you are new here, smash the like button and subscribe. Make sure to hit the notification bell so you'll never miss a video from my Tito. He also has a Facebook page named Dre T V. The link is Dre T V X Looney Run. That's all for today's video. Stay safe everyone. Bye!